Ayan, meron po ako ditong G T Skincare Products. So, uh, for today's video ay i-review ko po sa inyo guys kung magkano nga ba ang bili ko sa mga ito. Uh, as you can see guys, uh, marami na po akong uh, melasma at saka marami po akong uh, mga skin blemishes sa aking noo dahil po ito sa ano guys, baka nasunog, nasunog sa araw kasi nga po uh, ng mga previous months ay lagi po tayong pumupunta sa mga malalayong lugar. <laughs> Siguro kulang lang ito sa uh, sun, sun protection or dahil nga po sa aking uh, uh, edad ngayon na forty-nine. Uh, forty-nine years old na po ako. So uh, siguro normal lang na may, may ganito ng mga uh, imperfections sa aking mukha. Mga <laughs> imperfections talaga. So, ayun nga guys, bumili po ako ng uh, G T kasi nga po uh, gusto ko pong itry ito guys kung talagang effective pampawala ng mga skin blemishes at saka uh, melasma. Kasi nga po guys, may kaibigan po akong uh, ito po yung ginagamit niya at saka uh, nawala naman po yung mga melasma niya guys. So, uh, simulan na po natin ang pag uh, re-review ng mga price ng mga ito. Ito po guys, uh, meron po akong nabiling uh, G T Bleaching Cream. Actually guys, itong G T Bleaching Cream ay nakagamit na po ako nito noon guys, noong marami po akong pimples at saka effective po siya pampawala ng uh, pimples. Para po sa akin, uh, ang G T Bleaching Cream ay effective po pampawala ng pimples. So, kailangan lang dito guys ay uh, pag mag-apply ka nito ay gagamit ka talaga ng bonggang-bonggang sunblock pag lumabas ka kasi yung uh, magpipeel off po ang iyong skin dito. So, ang nangyari po sa mukha ko siguro uh, kulang lang ako sa sunblock nung lumabas po ako. Kaya ganito ang nangyari sa aking mukha. Ayan, one hundred, uh, one hundred ninety-six pesos. Ang G T Bleaching Cream ay may price na one hundred ninety-six pesos. So, uh, ito po yung itsura niya. Ayan. Ito po yung itsura niya sa loob.
Ayan. Ito yung, yung, ayan. Bagong bili ko ito guys, kasi nga po yung ginagamit ko noon ay naubos na. So, ito po ay pwede lang po siyang gamitin hanggang three months. Ang G T Bleaching Cream ay may, may ingredients na ano, sa, ano ito? Hyd-, hydroquinone? <laughs> Hydroquinone. At saka tretinoin. Tretinoin. So, ito po yung kung, kung gagamit po kayo nito, kailangan po talaga may sunblock kasi nga po mag-peel off yung skin nyo. Ito po yung sabon, sabon na bleaching cream na G T. So, ito po ay may, may price na eighty-eight pesos. Ayan, bleaching soap siya guys. Maganda siyang i-, i-partner dito sa G T na may packaging na green. <laughs> Ayan, at saka meron pong, ayan, malapit na pong maubos ito. Nagamit ko na po ito. Matagal na, matagal na po ito guys. Parang ano lang siya, ah, parang ano lang siya, pang cleansing ng iyong mukha. Pang cleansing. So, ang G T nga guys ay may dalawang packaging. Ito po yung ginagamit ko noon, green. So, gusto ko naman pong i-, i-try guys yung color orange. Ayan. So, merong, meron po silang color orange. So, mas mahal po siya ng bonggang-bongga <laughs> compare sa green. Iyon. Pumikit na lang ako sa presyo. Ito po yung, uh, sabon ng G T na may orange packaging. Ayan. Uh, may price po siya na ninety-six pesos. Yan. Ito po yung skin toner guys. And then, ito po yung pagkatapos nito ay, ito po yung i-apply mo paggabi. Uh, night care. Kasi may nakalagay night care. So, ito po yung i-apply paggabi. So, itong skin toner na may orange na packaging ay may price na one hundred eighty-nine pesos. So, uh, ito naman pong pang night care ay may price na one hundred ninety-eight pesos. So, pag ayaw mo nito guys, ito po yung gagamitin mo. Orange na mga packaging. At saka yung mga i-partner mo, yung mga orange packaging din. So, ito po yung itsura niya sa loob. Ayan.
Ayan ang, pag bumili kayo nito guys, ay babasahin nyo na lang po yung mga nakasulat dito. Basta ito po yung pang night care. And then, may one hundred ninety-eight pesos siya na price. So, ito muna, skin toner, then, uh, night care, and then, uh, every morning and every night, uh, itong moisturize, moisturizer. And then, uh, ito naman po ang, uh, ito palang moisturizer guys, ay may two hundred thirty-five pesos. And then, itong, itong for sun protection, may S P F, uh, ano siya guys, kaya mahal siya kasi nga S P F uh, seventy. So, mataas po yung pang sun protection niya guys, yung S P F. So, may halaga siyang uh, two hundred fifty-five pesos. Ayan. So, mahal, mahal masyado guys. Kung namamahalan po kayo dito guys, two hundred fifty-five pesos na sun protection, ay pwede naman po ito yung gagamitin nyo. Ah, ayan, may S P F fifteen lang po siya guys, at mas mura lang po, eighty-eight pesos. So, ayan nga guys. Siguro kulang lang ako sa, ayan, nasira ang aking face. Baka kulang lang po ito sa, sa ano, pag-apply po ng, uh, ng sunscreen or ng pang sun protection. Kasi nga guys, ang uh, gamit ko dati ito guys, uh, may S P F fifteen lang po siya at saka hindi po ako nag-maintain po ng paggamit nito guys. Kasi nga, uh, yun nga, namamahalan po ako. Pero ayun, uh, nangyari sa aking face, ayan, nasunog sa araw. So, yun nga guys, uh, pag, yun nga, pag mag-apply po kayo ng mga pangpaganda na magpipeel off po kayo, ay need nyo po talagang gumamit ng uh, pang sun protection. Para hindi po kayo matulad ni dito guys, ayan, nasusunog sa araw yung nasisira po ng sikat ng araw. Kasi nga po, sobrang init na po ngayon. So, Yan. Yan po ang nangyari sa aking noo. So, hopefully ay makakatulong po itong mga nabili ko pong G T na skincare products para po uh, bumalik mo naman po sa dati yung aking skin. Ayan. So, that's all for now guys, and thank you for watching.